Grabe naman ang ngiti ni Kim Chiu. Pinost nga niya sa kanyang F B at may caption na ngiting best secretary in the world. Iba na talaga kapag may taong nagpapakilig sa'yo palagi at palagi mo pang nakakasama.
Welcome to Crom Cee Story.
Ang post niyang ito ay seventeen hours ago lang at magtataka ka bakit nga ba na-post ni Kim Chiu ito. Kumalat at pinag-usapan kasi ang kanyang kissing scene. Saka ang mga pagkukulitan nila tuwing break time nila sa set. Hindi maitanggi na sobrang nahuhulog na si Kim Chiu kay Paulo Avelino. Kasi nung sila pa ni Xian Lim ay hindi naman niya ito ginagawa ang pag-post sa masasayang itsura niya. Dagdag pa rin nga niya dito kasi mas sumaya siya dahil nakamove on na rin siya at nalimutan na yung mga taong nanakit sa kanya at yung mga taong minahal niya ng sobra. At ngayon nga ay may pumalit na sa pwesto sa kanyang ex, kundi ang present niya ngayon na si Paulo Avelino. Tingnan natin kung anong masasabi ng mga fans niya. Ngiting, sorry, may mahal na akong iba. Akala mo lang ikaw lang, nauna ka lang pero mas masaya ako ngayon. Bungis-ngis ng dalagang Pilipinang Chinita. Ngiting tagumpay na ba yan, Secretary Kim? Parang kinikilig ka na. Nakailang, nakailang kiss ka na ba? So kayo na. Kasi nakakailang ulit na. Hiling lang natin sa kanya ay walang basher sa buhay niya ang dumating. At tulungan natin siya sa kanyang love life. Kaya kung nagustuhan nyo ito, share nyo naman para marami pang KimPau fans ang makapanood. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.